Blessing or problem? Blessing. Joy or sorrow? Joy. Light or darkness? Maayos o magulo? Karamdaman o kalusugan? Kasaganahan o kagipitan? Very good. And we can go on and on with these extremes na hindi na natin kinakailangan pang isipin, I suppose, kung ano ang pipiliin natin. Siyempre, yung maganda o maayos o yung blessing para sa atin. But then, alam natin, hindi laging ganyan. Hindi lahat ng ating pinipili ay nangyayari. Ating ginugusto ay nagkakatotoo, gaano man kabusisi o kaplansyadong ating pagpaplano. Kung minsan nga, ang nangyayari pa ay kabaligtaran. Kung ano yung iniiwasan, kinatatakot o ayaw natin. Problems come instead of blessing. Darkness instead of light. Sorrow instead of joy. Kanina, habang nag-scroll ako, nag-flash dun sa FB page yung panalangin o yung sinabi ni St. Thomas Aquinas na pinost ng isang kaibigang pare. First and foremost, love Jesus with your whole heart. Then, accept whatever He sends you in every present moment. Tanggapin mo kung ano yung ibibigay niya, pagkakaloob niya sa iyo. Ito man ay maganda o pangit sa paningin mo. This means, dear one, you grow to love the will of God. When you make your plans, if God sends a different plan, embrace it. All the while, knowing or believing His plan is best for you. Sige, piliin natin yung gusto natin. Gusto natin ng maayos na buhay, iaayos natin ang buhay natin. Gusto natin, siyempre, ng magandang buhay, magsisikap tayo. Gusto natin, siyempre, na malayo sa kapahamakan, mag-iingat tayo.
Pero tandaan natin tayo pa rin ay nasa mundo. So, anuman yung dumating sa buhay natin, ito ay tanggapin natin. Tatanggapin natin na naniniwala tayo, anuman ang mangyari sa atin, hindi tayo pababayaan ng Panginoon.